Sinong higanteng G ang tinalo ni David?
Godzilla.
E kalaban yun ng King Kong. Ito kumakain ng tao, ba't naging humanitarian?
Ay, mali na naman ako.
Ito lang.
Hi, I'm Wailingi Butangi. <laughs> Hello mga guys, andito na naman si Wailingi sa inyong harapan. Magtatanghal, magbibigay ng hindi nyo alam, ng hindi ko rin alam. What? <laughs> Andito na naman si Wailingi Butangi para tanungin ang inyong kasagutan.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Ay, mali! Para tanungin ang inyong katanungan, oh! <laughs> Di, sagutin ang inyong katanungan. Ay! <laughs> So yun guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe my YouTube channel, Wailingaw Official. <laughs> Hi! Iki, Wailingi, Butangi. <laughs> Sa bawat maling sagot ko ay lalagyan ng hose ang mukha, uling na mukha ko. <laughs> Ay, ang hirap talagang magkalisod. Ginoo ko tabang. So, ano pa ang hinihintay natin? Let's go!
Nagtalikod man ka. Ano lang ni mo diyo? Unang tanong.
Yes, anong tanong?
Kung ang vegetarian ang tawag sa kumakain ng gulay, ano ang tawag sa kumakain ng tao?
Kumakain ng tao? Kumakain ng tao? Taong grasa?
Mali.
Na naman tayo. May uling na naman mukha ko. Kumakain ng gulay, vegetarian. Ang tao naman ay, anong tao? Tao. Taong multo. Tama, taong multo. <laughs>
Mali.
Nako. Taong multo. Vegetarian, vegetarian, humanitarian! Humanitarian! Humanitarian!
Parang may problema ka.
Humanitarian. Vegetarian kasi English yun. Humanitarian. English pa rin yun. <laughs> Tama na ako, day. What? Tama na, tama na.
Iba naman yung humanitarian sa vegetarian. Ito kumakain ng tao. Ba't naging humanitarian?
<laughs> Ay, mali na naman ako. Ano? Zombie! Zombie! Tama yan! Kumakain ng tao! Zombie! <laughs> Zombie! Tama na ako, boss! <laughs> Tama na! Zombie! Eh, zombie! <laughs>
Mali, mali, mali. Hindi zombie.
Ano pala? Ano tamang sagot, host?
Ang tamang sagot ay cannibal.
Ha? Karne? Naging taong karne?
Parang may problema ka.
Cannibal, cannibal, hindi carnibal.
Okay. <laughs> Akala ko ba karne? Kani pala. Anong kani? Kani. Kanino siya? Ganon? <laughs> Question.
Next question. Next question. Sinong higanteng G ang tinalo ni David?
David. David G. <laughs> David G. <laughs> Tama, tama, David G.
Sino si David G? Mali.
Mayroong G.
Mali.
<laughs> Mayroong G kasi yun. <laughs> David G. Si Jericho Rosales! Jericho Rosales! Jericho Rosales!
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Artista yun eh.
Ay, nako, wag nang pulitan. <laughs> Sino?
G, hindi J.
G, G,
Ang G is yung goat, G na goat.
G, G. Gorilla! Gorilla!
<laughs> Gorilla. <laughs> Pinatay yun. Pinatay si Gorilla. Si Gorilla ang pumatay. <laughs> Gorilla. <laughs>
Hindi naman tao yung gorilla eh. Mali. Gorilla pala, gorilla. Hindi tao yun, hayop yun.
Gorilla.
Sinong higanteng G ang tinalo ni David?
Ay! Nasa movie yan! Nakikita ko yan. <laughs> Godzilla.
Anong Godzilla? Eh, kalaban yun ng King Kong.
Akala ko magkapatid sila ni Gorilla at si Godzilla. <laughs> Silang dalawang pumatay. <laughs>
Mali.
Akala ko silang dalawang pumatay. Nagtulungan silang dalawa. Sino pala? Jurassic. <laughs> G. G. Higanti yun. Higanti. <laughs> Alam ko na, Jurassic. <laughs>
Mali pa rin.
Naku.
Jurassic dinosaur yun.
Malaking higante. Eh, Jurassic nga eh.
Mali.
Sino pala? Jordan! Jordan! Higanti yun, Jordan. Player yun. Basketball player. <laughs> Tama na ako. Yeah, Jordan. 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 Jordan.
Mali. Mali. Mas naunang nabuhay yung si David kaysa kay Jordan. Ano ka?
Ano pala ang tamang sagot? <laughs> Ito na naman ang mukha ko.
Ang tamang sagot ay si Goliath.
May Goliath pala.
Hindi ka talaga nagbabasa ng hindi talaga nagbabasa ng Biblia ito si Wailing. Huling tanong.
Yes.
Ang nanay mo ay may apat na anak.
Uy.
Si April, May, at saka si June. Ano ang pangalan ng pang-apat?
Ang pangalan ng pang-apat ay si December. December. <laughs> December.
Mali.
Nako, nako, mali na naman tayo. Yan ka na naman, Miss Jill. Palagi na lang ako namamali dito. <laughs> Si June. Si July, si July. <laughs> Si July. Oh, April, May, June, July. Oh. <laughs> July. Siya yun. July. Tama. Tama na. Tama na.
Mali.
Ano pala? Aruy. Anong palang pangalan? Ah.
Ali, sa diri mo pa ko kahuman.
Kalain mo, mura kang nagbagnos. <laughs> Hindi July, hindi December. Ah, baka tayo.
Uulitin ko yung tanong.
Ah, sige, sige.
Ang nanay mo ay may apat na anak. Si April, May at June. Ano ang pangalan ng pang-apat?
Si April, May at June. April, May.
April, May, June. Ay, hindi ko pa alam. Sino pa? Nanay mo. Ang nanay mo. Ang nanay ko. <laughs> Ay, si February! <laughs>
Mali.
Mali na naman. Ano palang tamang sagot?
Eh di ikaw.
Ha?
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Hala! Sino bang nanay ko? Ay, wala naman akong nanay. <laughs> Kahit ako, hindi naman ako si July. Hindi naman ako si August. Hindi naman ako si September. Alam niyo naman guys, ako ay si Wailingi. At hindi naman ako anak ni nanay. <laughs> Ang anak ni nanay, yung mama ko. <laughs> Ano pala ang tamang sagot?
Eh ikaw nga yung ano, ikaw yung pang-apat.
Ay, nako, ako pala. Ang laki ko na, oh.
O yung tanong ko, ang nanay mo. O di ba ang nanay mo ay may apat na anak?
Oh.
Si April, May at saka si June. Sino ang pang-apat? Eh di ikaw. Ano ka ba?
Ako pala yung pang-apat. <laughs> Nay, sorry. <laughs> So yun mga kalingi, dito ko na lang tatapusin ang aking sagot na hindi ko alam. <laughs> Ito talaga si Miss Jill, gagawa ng tanong ng in the spot. <laughs> Ay, nako. So yun guys, dito ko na lang tatapusin ang anyong katanungan. See you next video. For entertainment purpose only. Goodbye, Philippines. <laughs> Thank you.